Uy, ana ti sampol.
Nara kay dako ang balay. Pero
Ay, makapamista na gyud ko sa first time gyud ako kapamista rin sa Agay-ayan.
Hindi ang mga kauban, ang mga companion. Pep, pep, pep.
Among driver Dr. Saralea. Kani o aliwarang kay ni o charo o. So medyo rough lang gid siya ang dalan pero di na siya naka-rough. Mas rough pa kung dagway.
Mingon ta ka mga chicken.
So mga nang atake na oh. So mga first time na mo <laughs> dako di ay. So abot asa mi daddy oy, basta see you there. <laughs> So karon na mista nag
Abi sa kay video ka.
So nagid diri o tsada mag entry kay Ate tahol pakli-pakli sa album dani.
Mag grade 5. Ihuhu.
Iho na kung sa akong bag kay charot lang. Fiesta! Nagilitsyon, fiesta gid. Video-video lang mawawanta. So kaning gisiradan pa para Ay, nakamawawan.
Vlogger, may magampo karon.
Dili ko eh. Ah, si Junji Vlogger may oh. Na dessert oh. Ma'am Lorraine. Na dessert. Oh, di ba? Wawan mo sa balay. Thank you so much. Happy Fiesta. Agay-ayan. This is my first time fiesta serye.
Kumusta si Lalay diha?
Si Lalay mo gyapon ni si Lalay oy. Lay mo kaon sa gid mi Lay ha. Oo. Oo.
Kauban ni Lorraine mag-host. Mga tibo kay sila.
Si
Ana na lang, okay na naman. Ayaw na ang paysa na.
Ma'am Lorraine, ampo na Ma'am Lorraine.
Iya gid ni. Ako sabot ikaw tigamen.
Oo. Sige, go. <laughs> Sige na, Ma'am Lorraine. Wala mo na. Char pista gid ay char. Di ba? Oh, di ba? Crunchy kayo. Ah, crispy, crispy. Sige, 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 video. Sige. Da, di ba? So, happy fiesta, ah, di ba? Kami una nakakuha sa lechon. First runner up. Champion di ay. Happy Fiesta Agay-an din di ay.